Alright, what's up mga KA INCHAN? So, samahan niyo akong magkabit ng ating bagong gulong. So, ayan, Perelli Rosso Diablo 3. Ayan, so, kakatapos ko lang in-unbox. Ayun, yung bubble wrap niya. Ang kasama pala nito ay meron na pala siyang kasamang tire sealant at saka pito. So, ayun yung pito niya. Pero hindi ko ikakabit yung pito na yan. Gagamitin pa rin natin yung stock dahil mas maganda pa rin ang stock. So, ang size pala nito mga KA INCHAN is 110 by 70. Ayan, so, ayan, Pirelli. Tatak Pirelli. Isa ito sa pinagkakatiwalaan ng mga riders dahil isa ito sa pinakamakapit na gulong dito sa ating bansa.
So ayan na nga mga KA INCHAN, ito na yung lumang gulong natin. Ayan. Kung mapapansin nyo, sobrang kinis na. Pudpud na talaga. At ang natitirang spike niya na lang is yung nasa gilid dahil kadalasan ng mga biyahe natin ay straight yung daan. Wala masyadong liko. So nagagamit lang natin to kapag maakyat tayo ng bundok or di kaya nag-rides tayo. Ayan. May natitira pa sa gilid na spike. So ito nga pala yung stock na gulong mga KA INCHAN. Ayan. Ang tatak niya is MRF. Kung mapapansin nyo mga KA INCHAN, ito na yung bagong gulong natin. Naikabit na. Hindi tayo nakapag-video kanina dahil tinulungan ko mag-assist yung nagkabit nito dahil wala siyang kasama. Nung tinanggal niya to, wala silang jack, kaya tinulungan ko na lang maghawak. So ito na yung bagong gulong natin. Ayan, so Pirelli. So nung tinest drive ko to pauwi mga KA INCHAN, ang experience ko naman dito is makapit talaga siya. Wala akong masasabi sa kapit niya. And yung handling ko naman sa aking motor ay mas gumanda. Mas gumaan siya iliko-liko. Kaya wala akong masabi dito na gulong. Ayan. So pati likabok kumakapit. Ayan. Mapapansin niyo. Ayan. So yung lalim ng kanyang spike is makapal-kapal talaga. So kung gusto nyong itry yung ganito na gulong, Rosso Diablo 3, talagang Swabe ito na gulong dahil bukod na sa makapit, pwede siya kahit sa basang daanan or di kaya sa mga hindi stable na road condition. So subok na ito ng mga karamihan na riders, kaya susubukan ko rin. Ngayon lang ako makakagamit nito mga KA INCHAN, kaya base sa unang paggamit ko, goods na goods. Ayan. So mas lumapad siya. Ayan. Ayan. So ayan yung itsura niya. Ayan. Ang alam ko eh pabaliktad yung ano niya, yung spike niya. Pero may nakita ako kanina eh, yung rotation ng gulong. Yung tinuturo niya. So hindi ko makita kung saan. Ayun, ayun. Oh. Ayan, kung mapapansin nyo, ayun yung direksyon ng arrow niya. Ayan. So, pag ganito talaga yung ikot niya. Sakto lang yung position ng spike niya, pa baliktad. So, yun lang mga KA INCHAN. At try nyo din mag Perelli kung di pa kayo nakakagamit. Yun lang, medyo pricey siya. Pero ang kapalit naman nun is yung security or seguridad mo sa kalsada. So, gagamitin ko na ito pag uwi ako mga KA INCHAN. At ito na yung araw-araw na makakasama natin sa daan na gulong. So, yun lang. Gusto ko lang i-share sa inyo na bawat gulong ay kailangan ng seguridad para
lagi tayong safe sa kalsada mga KA INCHAN.
Ayan, so kung gusto niyo naman mga KA INCHAN ng mapamura ng konti sa pagbili ng Perelli, bali nakuha ko ito sa Shopee mga KA INCHAN. At mas mura siya ng konti kaysa sa physical store. So ito yan. Kuha lang kayo dito. Takara Tires. Subok na yan mga KA INCHAN, maraming bumibili sa kanila sa online. Kaya ayan, trinay ko din and wala naman ako masasabi. So ang odo pala nito is, ang odo ng aking motor is, ayan mga KA INCHAN, 18K. 18K yung kanyang odo. So 18K, nagpalit na ako ng gulong. Hopefully makaabot to ng 40K. Or di kaya kahit 30K, okay na yun. Sulit na yun. So, ayan. Salamat sa panonood mga KA INCHAN. Please like, share, and subscribe. Peace out.